Hindi po ang ikapo ang basehan upang pagpalain tayo ng Panginoon. Magandang gabi po. Uh, meron lang po akong gustong ibahagi, no, tungkol po sa pagkakaloob o pag-iikapo. Dapat po ba tayo magbigay ng tithes o hindi? Kaya sana po sundan niyo po ako, no, tungkol po dito. Pagdating po sa lumang tipan ng pag-iikapo. Bali, ito po yung sinasabi sa Genesis fourteen, eighteen to twenty. Dinalhan siya ni Melchizedek, hari ng Salem at pari ng kataas-taasang Diyos, ng tinapay at alak, at binasbasan at pagpalain kanawa. Abram, ng kataas-taasang Diyos na lumikha ng langit at ng lupa. Purihin ang kataas-taasang Diyos na nagbigay sa iyo ng tagumpay. At ibinigay ni Abraham kay Melchizedek ang ikasampung bahagi ng lahat ng kanyang nasamsam buhat sa labanan. Kung mababasa po natin dito sa Genesis po, no, yung ikapo rito, hindi po pinilit si Abram nung siya po yung nagbigay ng ikapo kay Melchizedek. Ito po yung kusa niya pong binigay. Saka ito po ay galing po doon sa nasamsam nila nung nakipaglaban sila, di po ba? Kaya hindi ho ito yung personal na ano, kayamanan ni Abraham. Ito po'y galing po doon sa nasamsam at hindi po ito inobliga o hiningi ni Melchizedek na hari ng Salem na magbigay siya ng ikapo. Ngayon, kung mababasa rin po natin, pagkatapos po ng pangyayaring yun, naulit ho yung pagbibigay po ng ikapo, eh, doon na po sa ano, sa apo niya, no, kay Jacob na po. Mapapansin po natin dito na nagpakita po sa kanya ang Panginoon sa Genesis twenty-eight twenty-two, sasambahin kayo sa lugar na ito na pinagtayuan ko ng batong alaalang ito, at ibabalik ko sa inyo ang ikasampung bahagi ng lahat ng ipinagkaloob ninyo sa akin. Tulad dito, kusang loob din po ni Jacob na ibinigay ang ikasampung bahagi sa lahat daw po ng pagpapala na kanyang matatanggap. At ito po ay kusang loob pa rin po ibinigay ni Jacob. Panahon na po ni Moises, dito na po iniutos sa Leviticus twenty-seven thirty. Lahat ng ikasampung bahagi, maging binhi o bunga ay nakalaan kay Yahweh.
ng pananim
Tapos makalipas na naman po ang daang taon, nung mababasa po natin sa Malachi three ten, ang paghamon ng Diyos sa mga Israelita. Pansinin po natin, hinamon po rito ang mga Israelita na ibigay ang ikasampung bahagi Para po, dahil ho sa kalagayan ng templo, di po ba? Dahil ang templo po noon, nawasak po yun. Di po ba? Nasa, nung nasakop sila ng Babylonia, winasak po ang templo sa pamumuno po ni Haring Nebuchadnezzar ng Babylonia. Kaya po sinabi po sa Malachi three ten, dalhin ninyo ng buong buo ang inyong mga nas- ikasampung bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan ng aking tahanan. Subukin ninyo ang mga bagay na ito kung hindi ko bubuksan ang bintana ng langit at ibubuhos sa inyo ang masaganang pagpapala.
Ako.
Di po ba? Hinamon na po ng Diyos sa Israelita ng mga panahon na yon, gawa nga po ng wasak ang templo eh. Di po ba? Nung bumalik na po sila, bumalik na po, may mga nauna na pong bumalik sa bayan nila. Di po ba nung sa panahon na ni Haring Cyrus, di ba inalaw na sila na makabalik. Ayun po, dahil nga po nang nadatnan nila, wasak po talaga ang templo dahil nga po sa pagkakasakop ng ano, Babylonia. Kaya po yun, dun hiningi po yun, ang ikasampung bahagi, para po matugunan ang kalagayan ng templo ng mga panahon na po yun. Hinamon po ng Diyos ang mga Israelita na ibigay nila ang kanilang ikasampung bahagi. Di po ba? Ayun po yung pagkakaloob sa Lumang Tipan. Kung babasahin naman po natin sa Bagong Tipan na ikalawang Korinto eight twelve, sapagkat kung may hangaring magbigay, tatanggapin ng Diyos ang inyong kaloob ayon sa inyong makakaya at hindi ayon, ayon sa hindi ninyo kaya. Kung mapapansin po rito, hindi naman po nag-require na rito maging ang Panginoong Jesus ng pag-iikapo. Sabi po sa Roma ten four, sapagkat si Kristo ang kaganapan ng kautusan, upang ituring na matuwid ng Diyos ang sino mang sumasampalataya sa Kanya. Sabi po sa Colosas two sixteen seventeen, kaya huwag na kayong papasakop pa sa anumang alituntunin tungkol sa pagkain, pag-inom, tungkol sa kapistahan o sa bagong buwan o sa araw ng pamamahinga. Ang mga ito'y anyo lamang ng mga bagay na darating, ngunit si Kristo ang katuparan ng lahat ng ito. Kung mapapansin po natin, lahat po yun binanggit po na may kautusan pagdating po sa Old Testament. Sa araw na, sa mga bagong buwan, di ba, mga kapistahan, bawal kang kumain ng ganito, bawal kang kumain ng ganyan. Maging po ang pag-araw ng pamamahinga. Pero dahil nga po si Kristo na po, ang ating Panginoong Jesucristo, ang kaganapan ng kautusan, sabihin, lahat po ng nau-, lahat po ng utos ginawa na po ng Lord, di po ba? Maging po ang pagkakaloob na sinasabi po nating ikapo. Eh kung pagbabasihan po natin yon, kasama po yon sa kaganapan ng Lord. Kasi kung pipili lang natin, mali ho yung pangunawa po natin pag ganon. Pagdating po sa ikapo, tuloy tayo. Pero pagdating po sa pag-aalay ng mga hayop, mga tupa, eh tapos na kasi kaga-, ang Diyos po kaganapan. Eh para hong meron pong mali doon. Di po ba? Dahil ang pagkakaloob po ay tanda ho ng pagpapasalamat natin, gaya na po sa araw-araw. Binigyan tayo ng Lord ng hanap buhay. Di po ba? Ang pagkakaloob natin sa Panginoon ay pagpapasalamat natin. May karamdaman tayo, pinagaling tayo ng Panginoon. Bilang pagpapasalamat natin, nagbibigay po tayo sa Panginoon ng buong puso, di po ba? Kaya kung mapabasa rin po natin ang ikalawang Korinto, kaya ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa kanyang pasya, maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng may kagalakan. Di po ba? Sabi rin po sa mga Gawa twenty thirty-five, higit na pinagpala ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Di po ba? Kaya hindi po ang ikapo ang basehan upang pagpalain tayo ng Panginoon. Di po ba? Sabi po sa Filipos four nineteen, at buhat sa hindi maubos na kayamanan ng Diyos, ibibigay niya ang lahat ng inyong pangangailangan sa pamamagitan ni Hesu Kristo. Ibig sabihin, pagpapalain po tayo sa pamamagitan ni Hesu Kristo, hindi ho dahil sa pag-iikapo. Kaya isa rin po mapapansin po natin is, sa bagong tipan po, hindi na po binanggit ang pagbibigay ng ikapo, na obligahin tayo mag-ikapo. Binanggit lang po ikapo rito yung sa mga Pariseyong, Panginoon, nag-iikapo ako. Sa, salamat, nag-iikapo ako. Salamat. Hindi ako makasalanan katulad nila. Di ba? Kaya yung pag-iikapo ng panahon na yon, naging ano na lang sa kanila. Naging tradisyon or pakitang tao na lang para lang po masabing nag-iikapo sila. Di po ba? Kaya ang hinihingi po sa atin ng Panginoon ay hindi po ikasampung bahagi. Di po ba? Ang hinihingi po sa atin ng Diyos ay one hundred percent na buhay natin. Hindi po ang ikasampung bahagi ng ating kayamanan o ng ating tinatangkilik. Aanin ng Diyos ang kayamanan mo. Eh kung ang lahat naman ng pagpapala o biyaya na tinatanggap mo ngayon or meron ka ngayon, eh galing din naman po sa Panginoon. Di po ba? Kaya hindi po nire-require na ng Diyos ang kayamanan natin. Aanin niya yun. Eh sa kanya nga galing yun, siya rin nagpala sa iyo, siya rin nagbigay sa iyo. Ang hinahanap po sa atin ng Panginoon ay ang buong buo, one hundred percent ng buhay natin. Hindi po ang porsyento lamang po ng ating kayamanan, kundi buong buo. Ibigay po natin sa Diyos ang ating buhay ng buo. Yun po ang hinahanap ng Diyos, hindi po ang ikasampung bahagi lamang. Hindi po kayamanan natin, hindi pera, kundi puso po natin, buhay po natin, isuko po natin sa Panginoon. Yun po ang kalugod-lugod sa Panginoon, ang ipagkaloob po natin o isuko natin sa Kanya ng one hundred percent. Kaya la, kaya masa, may ano ko lang po is, basahin po natin, basahin po natin ang salita ng Diyos para po makilala pa natin ang Panginoong Hesus at malaman natin ang katotohanan. Sabi po sa Juan eight thirty-two, makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Dahil po dito sa katotohanan, magiging malaya tayo sa lahat. Di po ba? Hindi tayo basta-basta maililigaw ng kung sino-sino kung tayo po'y nagbabasa ng Biblia. Sabi po sa Corinthians three sixteen, di po ba? Hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang Espiritu? Tinutukoy po rito ay ang Espiritu ng Panginoon. At sabi po rito, kung nasaan ang Espiritu ng Panginoon ay meron po tayong kalayaan. Kaya hindi na po tayo dapat pa magpatali sa mga kautusan na tinupad na rin po naman ng Panginoong Hesus. Mula po nang namatay si Kristo, eh naging hindi na po tayo bound ng kung ano-anong kautusan. Dahil nabubuhay na ho tayo sa habag o sa grace. Hindi po ba? Hindi yung katulad ng araw, panahon ng mga Israelita. Dahil kung ang pagkakaloob po ng ikapo ay nirequire pa po sa New Testament, sana po ang lahat po ng apostol ay nag bahagi patungkol sa pag-iikapo. Kahit po ang Apostol Pablo, ni hindi niya rin po ni-require ang pagbibigay ng ikapo. Di po ba binanggit niya yung sa mga cheerful giver? Di po ba yung mga pagkakaloob ng mula sa puso, buong buo, dahil yun daw po ang binib- ang kinagagalak ng Diyos. Saka nung araw po, sa panahon ng mga apostol, di po ba, sa mga gawa, hindi na po doon ikasampung bahagi ang binigay nila. Yung kayamanan mismo nila, di po ba, binebenta nila para po itusto sa pangangailangan. Di po ba, itusto sa para sa lahat ng kapatiran at hinahati-hati doon kung sino po yung mga nangangailangan. Hindi na po yun ikasampung bahagi. Kaya yan lang po ang tatandaan po natin. Hindi porket hindi ka nagkaloob na ikapo, hindi ka na pagpapalain ng Diyos. Di po ba? Kaya kayo na rin po mag humusga nun kung ang shinare ko po sa inyo eh hindi po tama. Dahil ang sinabi ko po sa inyo, pawang nakasulat po sa salita ng Diyos. Kaya hinahamon ko po kayo magbasa ng salita ng Diyos. Sa tuwing babasahin po natin ang salita ng Diyos, eh manalangin din po tayo sa Banal na Espiritu na buksan niya ang ating pangunawa para maunawaan natin ang salita niya. Di po ba? Sabi rin po sa salita ng Diyos, ang Holy Spirit na mismo ang magtuturo sa atin ng tama. Di po ba? Hindi natin kailangan panturuan ng kung sino-sino, kundi ang Banal na Espiritu na po ang magtuturo po sa atin. Ganun po. Kaya, yun lang po. Sa Diyos po ang papuri. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon.